Ayan, simpleng pamumuhay po sa tahimik na lugar. Ayan.
Yan, magandang umaga mga kadari, mga kaalyang. Tignan niyo yung lugar na to. Wala, dirty yan. Ano kayang meron dito sa loob? Ganda ng daan. Ayan ang sasakyan namin.
Dario. Dito ako sa libid na lugar na
Tatay.
Hindi ko. Mga pinsang buo ni Boss Goryo.
<laughs>
Pinsang buo ni Boss Goryo. Ako si Dario.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano yun.
Yan. Ano kayang meron dito sa loob ng dulo na tong daan? Ang ganda po dito, no? Yan, fresh. Fresh air. May ibon. Ganda ng daan. Green na green. Nakakahingal. Ganda, oh. May bahay-bahay din. Ayan, oh. Ang ganda. Ano kayang meron doon sa dulo? Ganda, oh. Ba? Ganda ng bulaklak, oh. Anong bulaklak yan? Anong halaman yan? Babalik na ako. Ang haba pala ng daan dun. Ayan. Bumalik na ako, mga kadaryo. Ang haba pala ng daan. Kala ko maiksi lang.
Ayan, simpleng pamumuhay po sa tahimik na lugar. Ayan. Tindahan, tambayan, umpukan at nandito po ang aming sasakyan. Ayan po yung labas. Sige po. Bye-bye. Bye-bye na po.